Kasabay ng mga bumabalot na mga kontrobersiya sa pamilya Discaya pagdating sa pagkakaugnay nito sa mga umano'y maanomalyang flood control project sa bansa, umapela si Attorney Cornelio Samaniego III, legal counsel ng mag-asawang Sara at Curly Discaya, na huwag nang idamay ang mga anak nito sa mga kasalukuyang issue, lalo na pagdating sa palitan ng mga komentaryo sa social media.
Pwede po ba, sir, ihiwalay na lang natin yung, isang tabi na lang muna natin yung mga bata. Eh, may mga problema po kasi sila sa health eh. Isang tabi na lang po natin.
Apat ang mga anak ng mag-asawang Discaya. Ayon sa abogado ng mga ito, wala na silang magagawa sa mga hinaing ng mga tao, lalo na ng mga nagbibigay ng mga opinyon online.
Nakikiusap na lang po ako sa inyo. Wag, yung mag-asawa na lang po, wag na lang po yung mga anak. Yung spouses Discaya, malakas po ang loob, pero wag na lang po yung mga anak.
Sinigundahan rin nito ang naunang pahayag ni Sara Discaya sa Blue Ribbon Committee hearing nitong Lunes na wala siyang kakilala sa Department of Public Works and Highways. Ngunit lumutang sa social media ang litrato na magkasama si dating DPWH Secretary Manuel Bonoan at Sara Discaya. Ayon kay Attorney Samaniego, hindi sukatan ang isang litrato para sabihing may ugnayan na kaagad ang dalawa.
Hindi naman po ibig sabihin na nagpa-picture ka eh, may connection ka na. Di ba? Ako rin po bilang practicing lawyer, may mga politiko rin po akong, ay, pa-picture po tayo, boss. Ganun. Pero hindi naman ibig sabihin nun eh, may connection na. So doon po nagiging negative po kasi. Alam niyo, ang social media talaga nakakatakot eh.
Ayon sa kampo, nalalagay sila ngayon sa ganitong sitwasyon dahil pinili nilang manahimik sa halip na agad magpaliwanag ng unang madawit ang mga Discaya sa umano'y maanomalyang flood control project sa bansa. Samantala, tiniyak ni Attorney Samaniego na patuloy silang dadalo sa mga patawag na hearing, mapasenado man aniya o sa Kamara. Ivan Alvarez, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.